Sino dyan ang hindi mapapawaw sa sarap kung ganito ba naman ang pagkakaluto ng iyong ulam? Kasi naman ginawa nating overload sa gata itong fresh at napakatataba na mga alimasag. Siyempre, talaga namang busog na busog ang ating tanghalian ngayon. Kaya naman po mga idol, sa video na ito ay samahan niyo po ako at magluluto nga po ako nitong napakasarap na ulam, overload sa gata, at siyempre, paboritong paborito ko itong lutuin dito po sa aming probinsya sa Masbate. Una nga po mga idol, kumuha muna tayo nitong mga bunga ng niyog. Siyempre, dito tayo kukuha ng gata para mas lalong sumarap po ang lulutuin natin na ginataang alimasag. At kung patuloy ko pa rin po na nakasubaybay sa video na ito, ibig sabihin po nag-i-enjoy kayo sa panonood. Kaya naman, huwag kalimutan na pindutin ang heart button. Siyempre, papalo na rin ang aking page at huwag kalimutan na i-share ang video na ito para marami pong makapanood. At pagkatapos nga po na makagawa ako ng gata ng niyog, siyempre agad ko nang isinunod itong paglagay ng kawali at ilalagay na po natin itong mga steam alimasag. Siyempre, pagkasunod nito ay ilalagay na natin yung fresh na gata at magsisimula na tayo sa pagluluto nitong ating masarap na ulam. At pagkalipas nga po ng ilang minuto ay agad nang kumulo itong inilagay natin na gata at inilagay ko na rin po itong sibuyas, paminta, siyempre hindi mawawala ang pampalasa itong asin. At nilagyan ko na rin po ng kunting seasonings, siyempre para mas lalong sumarap itong ating niluluto na ulam. At habang patuloy nga po ako mga idol sa pagluto nitong ating masarap na ginataan, ay hindi ko makakalimutan na i-shoutout ang ilan sa aking mga followers dito sa aming probinsya sa Masbate, si Ma'am Merlinda Cabrera from Milagros, Masbate. Shoutout po sa iyo ma'am. Ma'am Chona Afor, O F W from Kuwait. At shoutout na rin po pala kay Sir Vincent Mupia from Occidental Mindoro. Isa po siya sa nag-comment at nag-share sa nakaraang kong video. At ito na nga po mga idol, manalangin po muna tayo bago tayo magsimulang kumain. At ito na nga po mga idol, siyempre sobrang excited na ako na matikman itong ating overload sa gata na ginataang alimasag. Napakasarap nga po sapagkat sa unang tikim ko nga po mga idol ay talaga namang napakataba ang laman nitong ating niluto ngayon na ulam. At bukod nga po sa napakataba nito ay malalasahan mo rin ang manamis-namis na lasa ng laman nito. Kaya naman isa ito sa paborito kong ulam at lagi ko na niluluto dito sa aming probinsya sa Masbate. Ang aming probinsya nga po mga idol ay pagdating nga po sa mga seafoods ay talaga namang napakarami dito, lalong-lalo na nga po itong mga alimasag na aking niluto ngayon. At ito po ang isa sa pinagkakakitaan ng aming mga kababayan dito. At kung natakam nga po kayo mga idol sa ating niluto na masarap na ginataang alimasag, At nakarelate po kayo sa ating niluto ngayon na ulam, ay mag-comment po kayo kung taga saang lugar po kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. Huwag din pong kalimutan na pindutin ang heart button at papalo na rin ng aking page at syempre pakishare ng video na ito sa inyong mga kamag-anak, kakilala para marami pong makapanood. At habang patuloy nga po ko mga idol sa pagkain nitong ating masarap na ulam na ginataang alimasag, ay talaga namang tulo nga po ang aking pawis sa mukha. Siyempre, nagpapasalamat ako sa patuloy nyo na suporta at panunood lagi sa mga ina-upload ko na video. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan mga idol.